Magandang magandang araw sa aking mga followers at sa aking mga supporters at sa aking mga friendies. Of course, Luzon, Visayas, Mindanao, saang mang sulok ng mundo. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood po ninyo. Okay, so ang pag-uusapan po natin ay yung tungkol doon sa may nagtanong sa akin na yung baby daw niya ay nakakarinig ng ugong o tunog doon sa loob ng kanyang tainga. Okay, so very annoying. Sino sa inyo nakaranas na neto? Ako, lagi akong nakakaranas neto. <laughs> Okay, so actually po, it is not only happening to the children, it is happening to all the human. At mostly po doon sa mga nagkakaedad na. So ano ba yon? Ano ba yun, Miss Anisa, yung sinasabi mo? Ang sinasabi ko po ay ang tinnitus. Okay, ang tinnitus po ay isang kalagayan ng tenga na kung saan ay nakakarinig po tayo ng ugong o yung mga annoying at hindi natin gustong tunog sa loob ng ating tenga. So, bakit ba nagkakaroon ng ganon? Sa maraming bagay po kasi yon. So, maaari pong sa infection sa tenga, maaari po sa biglaang nabigla yung tenga niyo sa biglaang malakas na tunog, maaari yung may sumabog o may pumutok, o biglang may nagpatugtog ng malakas at nakatabi po natin yung speaker. So, maraming bagay na pwedeng mangyari. Pwede rin naman po na yung may problema dito sa ating sinus, yan pwede rin po yan, yung pong ugat na mga tiny, tiny vein, yan po sa loob ng ating tainga na kumukonekta rin po sa may ating utak. Magkakakonekta po yan eh, magkakalapit bahay sila. <laughs> Ayan. So, pag meron po, kahit po yung mga tiny, tiny lang na ugat sa ating ulo, kahit mga tiny, tiny lang yan, at naapektuhan sila, okay? Doon sa impact ng lakas ng tunog, or doon sa nagbabarang tutuli, o doon sa sinus ninyo, o doon sa biglaang pagbahing, minsan, paghigab, yung paghikab nyo, di ba bigla na lang parang nagbabara yung tenga, tapos may narinig kayo umuugong na ting! Minsan naman ay bzzz, di ba? So, yaan po ay depende sa mga pangyayari. So, ano ba yung tinnitus? Okay, nalilito ako tinnitus. <laughs> Tinnitus, okay? Ano ba yung tinnitus, Miss Anisa? Sakit ba yun? Hindi po siya sakit. Iyan po ay isa lamang sintomas ng isa pang karamdaman. So, yun nga po, tulad na sinasabi ko, kung mayroon kayong infection sa tainga, that is possible na magkaroon kayo ng tinnitus. Kung kayo ay mayroong sinus, o bigla kayong bumahin, mayroon kayong sipon, mayroon kayong flu, tapos bigla kayong bumahin na Na stretch yung loob ng ating tenga o yung nagkaroon na siya ng hangin dahil sa paghikab. So, siya po ay sintomas. Sintomas po siya ng isa pang karamdaman. So, para mawala ang inyong tinnitus, kailangan gamutin kung ano ba yung sakit na nagiging sanhi nung tinnitus. Hindi po kayo dapat mag-worried, mga mi. Pero kung ang bata ay laging nagrereklamo ng ganyan ng ganyan, tanungin niyo siya, it is a buzz or this is a ting? Kasi magkaiba po yung pinanggagalingan niyan. Bawat tunog na inyong naririnig, may kanya-kanyang level po yan ng pinanggagalingan. Kung doon sa low pitch or doon sa high pitch. So ngayon, kung lagi po nararamdaman ng bata yung tunog sa kanyang tainga at medyo nakaka-annoying na o parang nakakabahala na po, ay consult nyo na po sa ENT. So, ano po ba yung ENT or pediatrician? Pero pag nagpunta kayo kasi ng pediatrician, ire-recommend at ire-recommend pa rin po kayo sa ENT. That is the ear, nose, and throat. Okay? Ito ENT. So, kasi po, baka po yung bata, nauuntog na yan ang hindi nyo alam. Kasi nga, yun nga po, tulad na nabanggit ko kanina, konektado din siya sa ulo. Kung ang bata na-shake yung head niya, nauntog siya, nagkaroon ng impact, tapos ano, baka nai-infect na po yung loob o may pamamaga na pong nangyayari. Lalo na kung ang tunog ay parang katunog na ng ating heartbeat. Naramdaman, dug, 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 dug. It's so annoying. Kasi nangyari po sa akin yon. Actually, what is my problem is, may infect ako sa tenga. Kasi, nung maliit pa ako, lagi yan nangangati. So, lagi ko kinakalikot siya. Until sa yung parang naging habit ko na po yun. Tapos nung chinek ako, nung nag-medical ako na nag-work ako dyan sa, in a kind of factory before when I was very young, doon na lumabas sa medical ko na meron akong infection sa left ear. I don't know how it happened, pero basta may infection daw ako sa left ear. Yun ang lumabas sa medical ko. So, that's why sometimes I always hearing that sound that the, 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 like that. So, annoying talaga. Pero, wala kayong dapat ikabahala, mga mi, kasi normal na nangyayari yan. Maski sa mga matatanda po. Ang nagiging cause kasi sa mga matatanda, kaya nagkakaroon sila ng tinnitus, is yung paghina na ng kanilang pandinig. So basically, ayon sa pag-aaral, ay Nagkakaroon niya ng mga 60 plus, 60 years old pataas, is dumadalas na yung pagkakaroon nila ng tinnitus kasi yung pandinig nila is nagwi-weak na o humihina na. So, diyan napapasok ngayon yung treatment for the hearing aid. Kaya po may mga matatanda na may mga hearing aid, di ba? Pero uulitin ko po ha, ang tinnitus ay hindi karamdaman. Hindi po yan sakit. Yan po yung nangyayari dahil yan po ay sintomas ng mas malalang sakit o mas isa pang karamdaman, yung totoong karamdaman. So, sintomas lang po siya. So, wala po kayong dapat ikabahala doon. Ang kailangan nyo pong alamin is ano ba yung pinagmumulan ng tinnitus? Di ba? So, ano po ba yung, bakit may tinnitus yung anak ko? So, yun, dali niyo sa doktor para malaman kung saan yun nanggagaling. At yun po yung gagamutin doon. Pag po yun nagamot na, mawawala na po yung tinnitus. Meron din naman po mga first aid na dapat na pwede natin gawin o i-apply tulad ng pagsasanction sa ating tenga, yung ipe-press nyo yung dalawa yung tenga para i-pump siya ng ganyan na sabay. Tapos yung meron tayong massage sa likod na kung saan ginaganyan nyo yung daliri nyo doon sa tinatap nyo dito sa ulo nyo. So, meron namang mga ganong bagay para mawala yung tunog. Pero kung lagi-lagi nararamdaman, I recommend you to check in the doctor. So, yun lang po sa ngayon. Ito po si Miss Anisa at susunod po tayo sa susunod nating topic. Thank you!